Abi na ako ang kuhaon ang katong kanang gwapo kaayo daw nga gusto ko mosakay ba. Tanaw, perti kanindot diri nga lugar. Oh, nindot kaayong dagat nila. Mabaw pa kaayo, tin-aw kaayo, miski ang tornos makita nimo, mga kags. Kaya ang Florida daghan ni siya og kaning shark man daw to. Pero dali ra kay nimo makit-an. No, ang iyang balas kay muraw gani og kuan, asukar, kanindot. Perti ka unsa na lami kay nimo hikapip-kapon. Unya way balod. Nindot, limpyo kaayo. Miski ang jellyfish makita nimo. Na di jud ka magmahay. Ta katamtaman ra jud siya nga way init. Ang dagat imong ihumol ay layo ra kaayo ang kuan ubang dagat diri. Diri nako gwapo kaayo siya, the best kaayo siya. Yeah, I hope na magbalik-balik mi diri every Sunday kay duol ra man ni siya. Basta ako ika-rekomenda ang dagat sa Florida. The best kaayo. Hopefully, oh, naa pa gyud sila yung mga kuan advertise advertise nga hili gikuan nila og eroplano ba, oh. Daghan kaayo na siya ay. Na sila advertisement na ingon ana. Unang first time biya ako nag-anhi diri, so nice siya kay daghan kog dagat na adtuan. Ika-rekomenda nako ang Florida na dagat. Nindot kaayo siya, nya daghan kay kag masakyan. Sunod mosakay kog jet ski, tan-awa lang ninyo. Unya kaning mosakay pud ko atong kayak nila, naa pud sila kayak. Apil ko atong rent, no? Kay pwede sila mag-rent, barato lang. So, perti na lang lingawan nila. Si Patrick perting ligo-ligo. Unya nakauli na lang gud na siya diha sa balay. Nga ang iyahang nawong hapdos kaayo kay nakalimot og butag sunscreen. <laughs> Silang tanan. <laughs> Kay ako, wala ko naligo. Ako ray nagpicture picture. First time gud. Di kuha ta og mga angle ba na pwede na to i reels. <laughs> Di ba? Nindot kaayo niya, wala pa jud kay tao kay hayahay ba. Kana sa kay kuanan sunod nag jet ski jet ski ko. Ayan. Barato lang ilang rent pod, no. Nara po advertisement lang ko sisipat wala. Oh. Pero ayaw ko ninyo og tan-awa kay basig mag-expect mo nga mag <laughs> Nana po aging advertise oh, no? Na dili na siya mawala diha. Kani ayan, gikuha na ko siya kay nindot sila, nindot ilang views. So it makatabang sa ato ano kay wala pud mo kaanhi diri, i-views na lang ta mo, tagaan na lang ta mo og mga video-video para inyong matan-awon pod ang nindot diri sa Florida. So uban pa kay katong Sabado ra man mi nangadto, mangita pa kog daghang views na ako ang ikahatag ninyo para makita ninyo nga mura pod mo naa diri sa Florida, di ba? O, sige. Maningkamot lang ta. Kay bali puhon di ay basig makaanhi mo diri no. O asa na mo. Bye.